You want banana again? No. What do you want? Burger. Burger and? No, it's French fries. French fries in? No. no. French fries. Where? Where? French fries? big Pelix. Big Pelix, and French fries? No. Ah, oh. Saan tayo bibili ng burger? Burger? No! Ayoko. Iwan mo ng burger? I hmm. I French fries. French fries. Okay, bibili bibili ang papa ng French fries. Saan? Where? Don. French fries. Don. No? Sa. Sa. Oh. Jollibee. Ayaw mo sa Jollibee? Um, <laughs> Jollibee! Wala tayong pang Jollibee, ah. Bunso. Ah. <laughs> Help me! Hmm. Oh, Jollibee! Ba! Oh, bakit po? Bakit po? Anong gagawin? Jollibee. Jollibee! Ako, sasabihin mo, Mami. Mami! Ano? Ang sasabihin sa mami? Ang sasabihin sa mami? Mami? Say to your mom. Go. Mom. Okay. Mom. Say, sabi mo, mami? Mami. Jollibee. Jollibee. Please. Please. Isa pa. Please. Please. Papa. <laughs> <laughs> <tik> <tik> ah, santai pupunta, santai pupunta. Jali bia, ah, mula pemperam papa. Ah, oh, nomani apa papa Oke okay lang nomani. No. Money. Nomani no money, walang pambili papa. No, Tita Tito. Wala mani pe papa wawa hmm. wawa ang papa hmm. wala ang pera papa hmm. okay lang wala ang pera money money wala money papa wala labas wala ang pera hindi po di makakabili Jollibee, papa no money